Hello guys, ayan, ito po, meron po ako ipapakita sa inyo. Ito po ang aking um, Monstera pinnatipartita. Ayun, ang hirap kasi. Pinnatipartita, ayun, umakyat na hanggang doon sa taas yung kanyang uh, bagong sibol. Ayan, eto. Eto yun. Eto, dalawang klase pala itong ating Monstera pinatir, pinnatipartita. Yung isa, Monstera Peru. Ito yung sinabi ko sa inyo dati na Monstera Peru. Pero hindi pala, Monstera tippartita. Ayan, ito po yun. Ito, dahil sa hindi ko nilagay sa pole na ganyan, ito, <laughs> sumayad na siya dyan sa lupa. Gaya nito. Ayan, ito rin ganun. Ngayon, ang gagawin natin, ilalagay natin siya sa, uh, para makapag-propagate tayo ng uh, madali lang, ilalagay natin siya dito. Papatong lang natin yan dyan. Saglit lang at ating ganyan. Itong ganito ang gagawin natin. Pinaka ano, pinaka easy, easy way ng pagpo-propagate ng mga ganitong nag-aano na. Yan. <laughs> Saglit lang. Ayan, ito na po yun. Uh, ito po, uh, yung isa, yung Monstera Peru, uh, hindi siya ganito katulis yung kanyang dahon. Hindi siya ganito katulis at saka rough. At saka medyo makapal dito. Ito, um, hindi naman, manipis naman siya. At saka ito, magkakaroon siya ng penetration. Yung uh, slice-slice dito, kagaya ng Monstera. Kaya, ito pala yon. Akala ko ito yung Monstera Peru kasi talagang magkapareho lang sila. Talagang magkamukha sila. Yung kanilang pointed lang dito ang hindi. Yung Monstera Peru ay medyo hindi siya pointed na ganito. Ito ay yung ano, um, Monstera pinatir, pinapartita. Ayun, yun siya. Ngayon ito guys, gagawin natin dito. Ganito lang. Ilalagay lang natin to dito. Ayan, kasi meron naman siya ditong um, yan, ugat. Pwede na siya dyan. Bali, dalawa. Bali, tatlo yung ugat niya dyan. Ayan, o. Ayan, at lalagay lang natin to. May hairpin tayo. Ayan. Meron din tayong, para dumikit lang yung kanyang ugat dun sa dulo, sa lupa, at saka hindi umangat. Ayan. Tapos, lagyan din natin dito sa kabilang to. Ayan guys, kung gusto rin ninyong lagyan ng ganyan, para ano, matabunan siya, ayan. Pwede rin kasi nandun naman yung ugat niya eh. Nandyan yung kanyang ugat.
Kaya pwede rin yan siyang ganyan. At tapos, pagkatapos nito, pagka talagang nag-ugat na siya, pwede na po natin siyang guntingin dito. Yan, pwede na po siyang guntingin dyan. Ayun. At saka ito. Ito, pwede rin ito siya. Kasi talagang nag-, nag-trailing na siya. Ayun. Ito naman. Ito na yung ginawa ko na pinalagay, ni, pina, <laughs> na nilagay ko dyan sa ano, sa monstera, sa, sa kanyang pole. Ayan. Ito na siya. Kung nakita nyo yung aking paglagay dito dati. Ngayon ito, pag ito siya humaba kasi wala na siyang kakapitan doon, ibabalik ko na lang siya ulit dito pababa. Ayun, ganyan lang po. Ayan, thank you, thank you po. Please follow for more. Thank you, thank you. Bye-bye. Sa hindi pa po nakapag-follow, pa-follow na lang po kung nagustuhan nyo aking video. Thank you, thank you. Follow for more. Thank you.